Hindi mamaw na mamaw sa Pantayan na. <laughs> Mga mamaw da, daw marites. Sa amo na diya, oh. Basi bawal magsaka.
Wala kasi sa may, wala nila ginbutangan ka brand nila ano.
Oh, kasimple lang, nubo. Dalom, kristal.
Isa ka restaurant yung open
Sosyal nga restaurant to.
Ilang rooftop.
Tingnan mo.
Tingnan natin, ha?
Simple-simple.
Mamaw. Ano ni?
O, di ba? Simple, simple siya. Akyat tayo.
Ay, simple lang. Kanami.
Nandito na tayo, di ba? O, simple, simple lang, no?
Industrial ni.
Yung semento lang rin, eh, oh.
Type sa ano. Ay, semento siya. Kanipis lang semento.
Oo, simple.
The rest, ano na, bakal-bakal.
O, kanami, di ba?
Nami sa view sa likod.